Marami nakapasok ng mga ukay-ukay, ukay-ukay, ukay-ukay.
Maganda ang layunin ni Senator Tulfo na patawan ng buwis mga importer ng ukay-ukay. Dagdag pa niya, kaya buwisan ang ukay-ukay para madagdagan naman daw ang pondo ng gobyerno, yung kaban natin. Para sa akin, maganda ang layunin ni Tulfo. At mas maganda, limitahan ang pag-import ng mga ukay-ukay para naman maprotektahan ang ating lokal na produkto.
Importation. Ukay. Bagamat meron pong Republic Act number four six five three na ipinagbabawal ang ukay-ukay, meaning itong mga second-hand uh, clothing or used clothing. Um, marami nakapasok ng mga ukay-ukay. And I'm not against ukay-ukay. I just want to make it clear to everybody. It is socially accepted. So we have to follow the will of the people. That's why I passed a bill legalizing it. Habang hindi pa po ito naging batas, ano po ang ginagawa ng Bureau of Customs para masiguro na nagbabayad ng buwis itong ukay-ukay? Kasi hindi po nagbabayad ng buwis itong ukay-ukay. Itong mga importers na ukay-ukay, not a single penny were being paid. Kita po dito yung mga importer. So wala pong kinikita ang gobyerno ni Singkong Duling.
Gutom na ba kayo? Ah?
Habang si Senator Tulfo nais madagdagan ang pondo ng bayan, ang ating naman mga congressman, ang mga congressman, bigay ng bigay ng ayuda kahit walang bagyo.
Kita nyo, walang gutom dito, Speaker. Alagang-alaga yan. Isa namang ano, malakas na at masigabong hi- palakpak at hiyawan para sa ating lahat ng panauhin at kasama ang mga kongresista rito.
Botika Gentry. Ano kaya? Para may rarapol natin at saka house and lot.
President. Supposedly, hindi talaga nakakasingil ng taxes ang ang customs dito kasi nga illegal. So kung ano yun, kino-confiscate lang. Pero yung mga ibang ukay-ukay rin, nanggagaling din minsan sa mga free zones, mga free port zones. So ginagamit yung special economic zones, sorting facility.
Pero, Madam Chair, ganito na lang po para to simplify things. Um, alam naman po ng Bureau of Customs kung sino itong mga tinatawag na ukay-ukay king. Tatlong tao lamang po yan.
Sino? Sino? Ngayon, alam mo, para ako nasa show ng Tulfo eh. Biglang, bigla ako naging curious. Siguro mamaya na lang.
Patawag po natin sila dito ngayon.
K- Kasi po nakakahiya naman po, ano, parang sampal po sa ating mga otoridad sa Bureau of Customs, lalo na na merong batas na pinagbabawal yung ukay-ukay and yet left and right, tumingin ka, ang dami mga ukay-ukay nagkalat sa mga tiyangge, sa mga tindahan, et cetera.
Oo.
Although again, I'm not against ukay-ukay. Sana man lang magbayad sila ng buwis ito mga importer kasi wala nga sila talagang binabayad na buwis. And I'll tell you why. Kasi eh, minimystic lang nila yun as used rugs. So, meron bang suggestion ng ah, Bureau of Customs ah, para naman kahit papaano habang wala pa ito, hindi pa naging batas itong bill na pinasa ko, na legalizing and regulating ukay-ukay, eh makapagbayad man lang ng buwis at para kumita naman ng gobyerno kasi sa ngayon ang kumikita lang ito mga hinayupak, mga mga masasama na mga importer.
Customs.
May nakakalusot talaga.
Na meron talagang nakakalusot dahil nga mahirap to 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 determine kung
Determine the garment.
if it's a regular garment or yung or a rug.
Tulungan ko lang Bureau of Customs, Madam Chair. Use rug.
User, ah, I wasn't familiar.
Yes. Yun yung code doon, used rug.
I wasn't.
Alam nila pati Bureau of Customs, kaya kung buksan nila yung container, ukay-ukay naman noon.
Mm.
Tama?
So they admit na may nakakalusot.
Oo.
But having said that, agree, I personally agree.
Yeah.
I will support the bill, Senator Tulfo, to legalize the importation of ukay.
Yes.
Habang, kasi yung bill po pending ngayon eh, ah, sa committee. Ah, so dapat ah, gumawa tayo ng way na kasi ang pasok ng ukay-ukay weekly by the containers, by the hundreds of containers to eh. So, paano natin magawa ng paraan, Bureau of Customs, na magbayad man ito ng buwis para naman kumita ang kaban ng bayan?
Well, hindi pwede magkolekta nga sa kanila kasi nga illegal. Um, on the other hand, siguro,
So therefore, ang gagawin na lang po natin, pag nakita niyo yung used rugs, di patawan niyo na magandang ng tamang buwis kasi yun naman ginagamit, used rugs.
pat,
Taasan na lang siguro ang buwis sa used rugs because yun yung coding nila.
eh kasi kasi,
Dito dito. Yeah. So, dapat hulihin. So, ibig sabihin, hindi nila hinuhuli dahil na sapagkat nakakalusot.
oo.
Kaya left and right, nakikita mo nationwide, nagkalat po yung mga ukay-ukay.
Ayun na nga, nakakalusot talaga.
Again, ulitin ko for the nth time, I'm not against ukay-ukay. That's socially accepted. Wala akong problema dyan kasi yan yung mga damit na binibili ng mga mahirap nating kababayan because it's affordable.
Tama.
However, gusto ko naman na kumita yung gobyerno, wag lang yung mga importer. Kasi yung mga importer, ito ang mga naging bilyonaryo eh. Sa pamamagitan ng hindi pagbayad ng tamang buwis. Pinagkakitaan nila itong sistema na kung saan hindi sila sisita ng Bureau of Customs o nagbubulag-bulagan ng Bureau of Customs, dito sila kumikita.
Tama po. And then thank you for raising.
So can we have come up with a system until yung bill na pinasa ko ay, uh, ay maging batas para makakolekta tayo?
Okay.
Lahat. Ah, pero
Wala po makakalabas na ukay-ukay.
illegal items.